Ayun. Si Warren. Si Warren. Babalikan ko si Warren. Dahil isa siyang traidor. Isa siyang traidor. Sinabi niya na ang lahat. Sinabi niya kay Duga. Duga. Sinabi niya kay Duga ang tungkol sa akin. Hawakan mo ulo ko! Hawakan mong bungo ko! Ah! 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 Ang makapangyarihan sa lahat. <laughs> Oh. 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 Ah. Ah. Sisimulan ko na ang akong, ang aking misyon. Hello! Hello! Magmatapang-tapangan kayo. Lahat ng mga hunters, hinahamon ko. Lalapit kayo. Magpakita kayo sa akin. Dahil ako, ako na. Ako na ang may-ari sa katawan ni Duga na isang hunter na kasamahan nyo. Iligtas nyo siya! Susubukan nyo. Susubukan nyo akong kalabanin. Susubukan nyo para maki- makita nyo ang hinahanap nyo. Oh. <laughs> Ay. Agalon. Agalon. Ikaw, ikaw na ang masusunod. Ikaw ang labing gamanan sa tanan. Ikaw ang akong sundon. <laughs> Karon, karon, Sisimulan ko na ang aking misyon. Ngayon, nakapasok na naman po ako sa katawan ng tao. Kaya magagawa ko na kung anong gusto kong gagawin. <laughs> May pagpatuloy ko ng aking gawain. Bababa, bababa ako sa bayan. At doon, doon ko sisimulan ang aking misyon. Gagawa ako ng iba't ibang kasamaan doon sa bayan. At lahat ng humaharang sa aking daanan, papatayin ko. Lahat ng uh, nagmamagaling na hunters, pulis, mga sundalo, papatayin ko. Walang makakapatay sa akin. Wala. <laughs> Ito po, ay naduga. Ginagamit ko yung katawan mo. Gagamitin ko yung C V mo para lahat ng ginagawa ko makikita ng mga nagmatapang-tapangan na mga hunters. <laughs> Ikaw, Bert. Mag... Maghanda ka na, Bert. Dahil isa kang lumbo. Hindi mo nagampanan yung tungkulin. Ah. <laughs> Lumbo ka, Bert. Lumbo ka. Kaya, humanda ka. Dahil oras na na maniningil ako sa inyo. Maniningil ako kay Tisoy. Inutil. Inutil na Tisoy. Kasimple-simple lang pinagagawa ko. Pinagawa ko sa kanya. At ikaw, Bert. Pero hindi mo nagawa. Hindi nyo nagawa. Ngayon, tatapusin ko kayo. Humanda na kayo.
O sino mang mga hunters dyan? Ikaw ba dyan? Gagamitin mo yung P C, yung lubid mo? <laughs> Natsambahan mo lang ako nung nandun pa ako sa katawan ni Tisoy. <sighs> Kaya, ngayon, pinaghandaan ko na yung lubid mo. Yung lubid na yan, siya ang papatay sa'yo. <laughs> Oh. Ikaw, S G zero one. Matapang ka daw, sabi nila. Pero ako ang maging katapat mo. Wala ka. Wala ka. <laughs> Ngayon, si Warren. Si Warren. Babalikan ko si Warren. Dahil isa siyang traidor. Isa siyang traidor. Sinabi niya na ang lahat. Sinabi niya kay Duga. Duga. Sinabi niya kay Duga ang tungkol sa akin. Ah. Warren. Humanda ka, Warren. Magbago ka. Ilang ulit ka pang magbago. Wala ka ng kwenta. Dahil mawawala ka na sa mundong ito. Papatayin ko. Ah. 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 Inubo ka, Duga. Masanay ka na, Duga. Dahil nandyan na sa'yo ang kapangyarihang bungo. Hindi ka na magkakasakit. Hindi ka na uubo.
Bitawan mo ko. Maawa ka. Wala kasalanan sa'yo. Apakawalan mo ako, bungo. <laughs> Oh, wala ka nang magagawa. Dahil ikaw ang napili ko. Ikaw, ikaw Duga. Ikaw tatapos sa mga kasamahan mong hunters. Ikaw ang gagamitin ko. Wag, wag mong gawin sa akin yan. Ayaw, ayaw kong sundin ang gusto mo. Ah, wala ka nang magagawa, Duga. Wala ka nang magagawa. Nakapasok na ako sa katawan mo. Ah, kaya, sundin mo ang lahat ng gusto ko. Ang gusto kong gagawin mo. Bababa ka sa bayan. Hindi, hindi ako sa baba sa bayan. Ah, hindi ako, hindi ako susunod sa gusto mo. Wala ka nang magagawa, Duga. Ako na. Ako na ang masusunod ngayon. At ako ang papasok sa isip mo. <laughs> Bababa ka. Bababa ka. At papatayin mo lahat ng mga tao makikita mo. Papatayin mo. Hindi. Hindi mangyari yan. Lalaban ako sa'yo. <laughs> Hindi mangyari yan. Hindi ko magawa ang gusto mong mangyari. Tingnan natin, Duga. Tingnan mo ba? Tingnan mo kung ano ang magagawa mo. Bababa ka. Uuwi ka sa inyo. Uuwi ka sa inyo. Tapos, magpapakilala ka sa mag-ina mo para madali lang ang gusto kong mangyari. Madali lang dahil ikaw mismo ang papatay sa mag-ina mo. <laughs> Hindi, hindi ko magawa yan. Hindi ko magawa yan gusto mo. Hindi ko papatay ng pamilya ko. Magagawa mo. Magagawa mo, Duga. Dahil ako nga ang masusunod. Kaya, uuwi ka na ngayon. Ngayon din. Ngayon din. Ah! Ah. Sige. Subukan mo na. Subukan mo na. Uuwi ka na. Uuwi ka. Uuwi ka. Ah. Ah.
Hawakan mo ang aking bungo. Hawakan mo. Hawakan mo. Hindi. Hindi ko magawa yan. Hindi. Ah, hindi. Hindi mo pa ako, hindi mo ako mapasunod kung anong gusto mo. Hindi, bungo. <laughs> Hawakan mo ulo ko! Hawakan mo ang bungo ko! Ah, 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 ah. Masusunod ka, Malan. Masusunod. Ah, lahat ang pinag-utos mo. Masusunod. Ah, papatayin ko silang lahat. Papatayin ko silang lahat. Ah, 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 ah. Ang una mong misyon, Duga. Unang-una, ang pamilya mo. Para wala na makasaba, mga ka, makasaba sa gabal sa mga plano ko. Patayin mo ang mag-ina mo. Patayin mo. Pangalawa, isusunod mo si Bert. Si Bert! Ang isusunod mo. Si Tisoy. Tisoy Inutil. Mga walang silbi. Wala silang mga silbi. Kaya dapat sa kanila mawala sa mundong ito. At isusunod mo lahat ng mga kasamaan mong hunters. Papatayin mo si Badan, si Junji, lahat ng mga hunters. Isa-isahin mo silang lahat. Narinig mo ako, Duga? Opo, kamahalan. Masusunod ang gusto mo.
Imo na ako ngayon. Lahat ng nagutos mo sa akin, susundin ko. Susundin ko, kamahalan. <laughs> Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko marinig sa'yo, Duga. Susunod ka sa gusto ko. Susunod ka. <laughs> Papatayin mo lahat. Papatayin mo silang lahat, Duga. <laughs>